Magandang araw mga kasari, kumusta ang ating mga sari-sari store? Marami ka bang kalaban or kakumpetensya dyan sa lugar mo? Yan ang pag-usapan natin ngayon ay kung paano ka buminta na kahit marami kang kalaban. Kaya kung bago kang viewers dito sa aking channel, huwag mo kalimutan mag subscribe at paki-like na rin para lagi kang updated kung may bago akong upload about sari-sari store tips. Ready ka na ba? Let's go, simulan na natin. Marami sa atin mga kasari-sari store na nagsarado or nalugi nang dahil humina ang tindahan ng dahil sa kakumpetensya. Siguro dati ikaw lang ang may tindahan dyan sa lugar mo at kung may kakumpetensya ka man noon ay kunti lang, at sa paglipas ng panahon, marami na ang nagtayo ng sari-sari store, lalo na noong kasagsagan noong pandemic na marami nawalan ng trabaho, at sari-sari store ang napakadaling i-manage na negosyo. Kaya naman ngayon, napakarami ng sari-sari store business, kaya kung yan ang problema mo, hindi ka nag-iisa, kasama ako dyan. Kaya sa video na ito ay ipakita ko sa inyo ang actual video kung paano ako buminta kahit marami ako kakumpetensya. Tingnan nyo ang harapan namin, lahat yan ay mini grocery at hindi lang yan, marami pa. Yan doon sa kabilang kanto, ganun karami ang kalaban ko dito sa aming lugar, kaya lang sila ay tanghali na nagbukas ng kanilang tindahan, seven to seven thirty ang open nila, ako naman ay five thirty ay open na, kumbaga marami na ako binta, sila ay wala pa, ganun lang kasimple pero napaka effective. Hindi pa tapos maglabas ng mga stock, marami na pumapasok para bumili, kumbaga maraming gusto bumili ng maaga. Kaya kayo kung gusto nyo makabenta ng marami, magbukas kayo ng maaga at hindi lang isang beses, kumbaga dapat consistent ang iyong oras sa pag-open at sa pagsarado pagdating ng gabi, nang sa ganun alam ng mga suki mo, para hindi sila lilipat ng ibang tindahan. Hindi madali gumising ng maaga, lalo na kung tayo ay pagod sa maghapon ng ating patitinda, pero kailangan mo gawin ito para hindi tuluyang malugi or magsarado ang iyong tindahan, lalong-lalo na kung ito lang ang inaasahan mo sa pang-araw-araw na gastusin. Dapat mo mag-sacrifice para tuloy-tuloy ang paglago ng iyong sari-sari store business. Nagustuhan mo ba kasari? Hanggang dito lang muna ang ating topic ngayon. Huwag mo naman kalimutan mag-subscribe at mag-like para hindi mo ma-miss out ang mga ganitong content about sari-sari store business. Maraming salamat po. God bless everyone.
Ito lang to. Ano? Tubig, ito tubig. Magkano yung malaki? Yung sa karton? Oo nga, oo nga, karton. Isa, magkano ganyan? Yung maliit.
Maliit?
Yung seven Isa rin.
two hundred.
Magkano yung ano, Summit na malaki?
Litro, two hundred.
Isang karton. Ha? Pareho lang sa ano?
Busi lang yung ano, sabi.
Dosi lang sa Oo nga.
Mahal yung sabi.
Ang ano three fifty, magkano
Summit? two forty-five.
Limang piso lang pala naman doon sa ano. Sting.
two hundred yung ano. Pictures.
Yan na lang. Tapos ano, sting. Isang sting, isang Mountain Dew. Tapos ano, isang sito solo. Dalawang Coke.
Magkano sa labas yun?
Ha? Isang Sprite.
At saka ano,
Yan.
three eight forty-five.
six fifty-three. Ballpen.
Hmm? Okay na ba?
Okay.
Huh. Ano? Sting?
Sting. Isa. Isang Mountain Dew.
Dalawang Coke.
Dalawang Coke. Isang Sprite. Thousand two.
Hmm.
Hmm?
Three. Three five.
Three eight.
Hmm. Forty-five.
Six. Seven.
Forty-five. Ah, scale.
Oo.
Ang gabi?
Oh, wala namang body number ngayon. <laughs> Wala body number ngayon kasi nagpalit nga ng six four nine. Ano yun eh? Yung ba siguro? Wala na, di ba? Wala namang plaka ngayon. Na ano siya, na revoke.
Ah, pal- palitan lahat yung number?
Bali, oo, tinanggal na lahat. Ang presidente si Linda, six four nine, matapos na siguro itong eleksyon niya nang magkano sila.
Ay.
Wala na si body.
Ang mahal pa naman nung dati.
Oo, buti nga sa akin, nabinta ko yung body number ko. Pero absorb naman.
Oh, patuloy pa rin yun.
Oo, pero mas mamura na kasi ang body number at saka magbayad ka pa ng limang libo pa-member sa City Hall.
Pagka kay dati, abot ng one hundred fifteen.
one hundred twenty bili ko ng body number ko, bin, nabinta. <laughs> Bininta ko agad yung July. Kasi sabi ng master ko, ay ano mo na yun, mamura na yung ano kasi kasi alis nga rin siya sa six four nine. <laughs> Bininta ko yung akin.
Inalok, may nagalok sa'yo, one hundred ten.
Buti nga one hundred ten yung nagalok sa'yo. Sa akin, one hundred twenty bili ko.
Hindi ko pwede ako kumuha.
two thousand nine pa, inalok ako ng ano, thirty.
Oh.
two thousand nine. Mm. two thousand nine.
Dati ang paupa niya one twenty, one fifty. Ngayon daw, may sa co-op, tatlong buwan, five thousand na lang. Eh, ilang buwan na tambay ang body number ngayon? Simula yan ng ano, nakarang buwan. Tapos may magsabi, January daw, may magsabi, magkano si Richard, ewan ko. Pero ang plaka, nakaready na. Sa six oh nine, tagal na binayaran nila doon sa C T O.
Palitan pala yan.
Pero palitan yung walang mga body number.